Ngayong gabi na magsisimula ang 2 araw na birthday concert ni Maestro Ryan Cayabyab kasama ang mga malalaking pangalan sa larangan ng musika, teatro at telebisyon. Yan ang ulat ni Gab Humilde Villegas.
Handang-handa na ang buong produksyon para sa sold-out birthday concert ng National Artist for Music na si Maestro Ryan Cayabyab sa Samsung Performing Arts Theater sa Makati City. Magsasama-sama sa isang entablado ang mga pinakamalalaking bituin sa larangan ng musika, teatro at telebisyon. Ilan sa mga panauhin na magtatanghal sa 2 araw na birthday concert ay sina Vice Ganda, Belle Mariano, Nyoy Volante, Kakai Bautista, John Arcilla at Aicelle Santos. Hindi rin mawawala ang Ryan Cayabyab Singers, Philippine Philharmonic Orchestra at ang Ateneo Chamber Singers kung saan miyembro ng grupo ang Sentro Balita anchor at host ng programang In Person na si Miss Angelique Lazo. Sa eksklusibong panayam ng PTV kay Mr. C, inilahad niya na dapat ay tahimik sana ang magiging pagdiriwang ng kanyang 70th birthday ngayong taon. Anya, ang producer ng kanyang birthday concert na si Celeste Legaspi ang nagtulak para ituloy ito.
Hindi pwedeng walang tribute sa 70th mo, sabi niya gano'n. So, kaya nagkaroon ng Gen Z. It's actually like a tribute to, it's not really for me, it's my music and my 70th year.
Nais rin ng mga producer ng birthday concert na makuha ang mga mas batang audience para tangkilikin ang kanyang mga likhang musika.
Kasi what they're trying to do is develop a younger audience. And to develop a younger audience, ang thrust nila is for the Gen Z to perform my songs and give new blood and new interpretation to my music. We will do this tribute, but we will ask more young people to sing your songs.
Asahan rin na magkakaroon ng bagong buhay ang kanyang mga awitin.
Marami pa rin popular songs, pero iba na yung interpretation.
Dekada 70 nang sumikat ang pangalang Ryan Cayabyab dahil sa kanyang mga komposisyon tulad ng The Coconut Nut ng bandang Smoky Mountain at itinuturing na ngayon si Cayabyab bilang isa sa mga haligi ng Original Filipino Music o OPM. Taong 2018 ang igawad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Cayabyab ang National Artist Award. Bukas naman ay magtatanghal sa kanyang birthday concert ang bandang Ben and Ben at ang Nation's Girl Group na BINI. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.